Hello po sa inyo mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Lunes, June three, twenty twenty-four. At kapag kayo po ay tataya, um, kung meron po kayong mga pinapangalaga ang mga numero, gaya na lamang po ng inyong mga birthday o inyong mga anniversary, pwede nyo pong i-combine ang inyong mga lucky number. So, depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong mga husay at galing sa paggamit ng numerology. So, good luck po sa inyo mga ka-Jansky. Para sa mataong Aries, ito ang araw kung kailan makakaisip ka ng maganda at kikilos ka ayon sa naisip mo. Magsimula na rin na iwanan mo ng milya-milya ang iyong mga kakompetensya. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eleven, eighteen, twenty, thirty-four at forty-four. Para sa mataong Taurus, ngayon mo dapat ipakita na may natatago kang tapang. Ilabas mo ang iyong tapang dahil may regalo ka mula sa langit kapag nakitang hindi ka natuduwag. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, nineteen, twenty-one, twenty-eight, thirty-nine at forty-two. Para sa mataong Gemini, oo, sumugod ka, pero pairalin mo pa rin ang iyong isip. Ang pagsugod na tangay lang ng damdamin ay isang bukas na pintuan para sa kabiguan. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong maswerteng numero, eleven, fourteen, twenty-four, twenty-six, thirty-four at thirty-six. Para sa mataong Cancer, mag-ingat ka. May ilan na lihim na magtatangkang galitin ka. Ipakita mo na ang galit ay burado na sa sarili mong diksiyonaryo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, seventeen, twenty-five, twenty-nine, thirty-one at thirty-four. Para sa mataong Leo, hindi mo kailangan ang katuwang, katulong o alalay. Hindi mo rin kailangan ang tagapayo at tagamando. Kaya mong gawin ngayon ang lahat ng gusto mong gawin kahit ikaw ay nag-iisa lang. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eighteen, nineteen, twenty-five, twenty-eight at thirty-nine. Para sa mga taong Virgo, kikilos ka para sa pangarap mo. Pero kung hindi ka magiging agresibo, para ka lang ningas ng apoy na mabilis ding naglaho. Sa agresibong pagkilos, malayo ang narating ng tao. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, six, thirteen, twenty-two, twenty-six, twenty-eight at thirty-three.
Para sa mga taong Libra, kung ano ang ayaw mo, yun ang mangyayari. Gayunman, ang lahat ng mararanasan mo ay para sa sarili mong kabutihan at pakinabang. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fifteen, twenty-six, thirty, forty-two at forty-five. Para sa mga taong Scorpio, iyong-iyo ang araw na ito. Samantalahin mo ang maswerteng araw na ito para gawin ang mga hindi mo nagawa noon. Dahil pinanghinaan ka ng loob. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, twenty-five, twenty-eight, thirty-five at forty. Para sa mga taong Sagittarius, hanapin mo ang madaling paraan para mapasayo ang gusto mo. Hindi ka mahihirapan na malaman dahil ilalagay sa iyong harapan ng langit ang mga ito. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, fifteen, twenty-two, thirty-eight, forty-one at forty-five. Para sa mga taong Capricorn, buong loob mong harapin ang anumang hamon ng buhay. Ang dating ikaw na negatibo ay mawawala na. Ikaw na ngayon ay magiging masigasig. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, four, ten, twenty-five, thirty, forty-one at forty-two. Para sa mga taong Aquarius, nalulunod ang agad na lumulusong sa ilog upang hindi o abutin ang ganon ng kapalaran. Bago ka kumilos, ay pag-aralan mo na muna ang lahat ng anggulo. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, one, nine, twelve, twenty-seven, thirty-one at thirty-seven. Para sa mga taong Pisces, kapag kinukontra ka, lalo mong gawin ang gusto mo. Maghanap ka ng aayon sa iyo para magalan ka sa mga balak mo na sa totoo lang ay iyong pagsisihan sa huli. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eighteen, twenty, twenty-six, thirty-three at forty.